Mga Lods, magandang araw sa inyo. So meron palang dalawang tanong sa comment na gusto kong sagutin and medyo interesting din sagutin. So yung unang tanong is, sabi niya, yung mom mo lang pala yung makakapagbalik ng lahat ng childhood memories mo in Korea. Happy for you here. Actually, hindi pala tanong to, parang statement. So si Ma'am Fel Cal Cuevas, shoutout po sa inyo. Actually, totoo naman na may mga memories akong biglang nagbalik. Magmula nung nagkita kami ng nanay ko and before kami magkita. So before kami magkita, again, pinipilit nga kasi ng TV Chosun na laruin ko yung Rubik's. Yung Rubik's Cube. Sabi ko hindi naman siya significant, like yung sinasabi. Kasi ngayon, marami na nakakabuo nun. Under 1 minute, under 30 seconds, marami na nakakabuo nun. Ako kaya ko siyang buuin, 2 minutes, mga ganun. So sabi nila hindi, sa tingin namin significant. Nung sinabi nila yun, biglang meron ako naalala na every time nakasama ko yung nanay ko and komportable ako, kunwari nasa bus, komportable ako, naglalaro ko ng Rubik's. Nasa taxi ako, tas komportable ako, basta't kasama ko nanay ko, naglalaro ko ng Rubik's. Parang ganun. So biglang, sa nanay ko pala, naalala niya pala yon, tinitingnan pala niya ako. Ako naman, parang masaya lang ako, naglalaro lang ako, basta't alam ko kasama ko yung nanay ko. Yun naman yung nasa isip ko nun. So isa yun sa mga bumalik na memory sa akin. And another memories na bumalik nga sa akin is yung sa taekwondo nga na hindi ko na in-expect na pupuntahan niya ako during recognition day sa taekwondo namin. Ayun pala, na-late lang pala siya kasi nagluto siya ng kimbap na pinamigay niya doon sa mga trainers namin. So, nagbalik sa akin yung memory na yun kasi isa pala yun sa pinakamasayang memories ko. Kasi sobrang proud ko na yung nanay ko, pinuntahan ako sa recognition day. So, yun yun mga Lods. Pero karamihan naman ng mga memories ko in Korea childhood, nasa isip ko yun. Hindi ko lang kinukwento kasi ba't ko naman ikukwento? Wala naman nagtatanong. Pero nasa isip ko yun, naalala ko yun. And once in a while, nakukwento ko yun sa asawa ko. Minsan nga, siguro nagsasawa na sa istorya ko yun. Pero iniintindi na lang niya ako kasi alam niyang namimiss ko yung nanay ko. So yung pangalawang tanong naman, sabi niya, pero yung salita nila, Lods, naalala mo pa? Hindi mo pa nalimutan magsalita ng Korean, Lods? Actually, Lods, nakalimutan ko na magsalita ng Korea. Okay? Talagang nakalimutan ko na kasi wala naman nakakapagpa-practice sa akin eh. Pero nung bata ako, 6 years old pababa, wala akong alam na ibang lengguwahe kundi Korean lang. Ngayon, nag-comment kasi si Idol, si Lods Jason Oybenes. Shoutout sa'yo. Nag-comment kasi siya habang kinukwento ko yung kwentuhan namin ng tito ko. So ganito nangyari sa isipan ko ah. Para siyang computerized na lahat ng usapan namin dun sa Korea, na-convert siya into Tagalog and English. Ganon. Pati yung boses nila, same boses, pero conversion ng language. Parang nag-automatic sa utak mo. Kasi pag nagkukwentuhan tayo, hindi naman language yung talagang ano eh, iniintindi mo eh.
Yung ibig sabihin ng sinasabi, the thought behind ng sinasabi, di ba? Hindi yung language talaga eh. So, ganun yung pumasok sa isipan ko. Ang nangyari, na-convert nga siya sa ibang language kung saan yung Tagalog nga and English. Kinukwento ko nga sa tatay ko yan eh. Sabi niya, "Paano mo naalala yung kwentuhan? Eh, Korean yun." Sabi ko, eh alam ko kung ano pinag-usapan namin eh. Alam ko rin yung naging sagutan namin eh. Yung the thought behind ng kwentuhan namin. Na-convert siya lahat. Natatawa nga yung tatay ko eh. Pero feeling ko, may mga natanungan din ako na ganyan sa sitwasyon ko. Ganun din pala yung na-experience nila. Hindi na sila marunong ng lengguwahe nila dati. Pero kung ano yung napag-usapan nila, na-convert daw sa isipan nila. So, yun yung dalawang tanong. Actually, mga Lods, masaya ako na nagtatanong kayo kasi anong nangyayari is may mas nakukwento pa ako sa inyo more. Kasi hindi naman lahat nasa isipan ko eh. Pero again, salamat sa support nyo at panonood. Yun lang, mga Lods, ha. Thank you!